What's up guys, maayong adlaw ug maayong pagbalik sa akong channel guys. So salamat sa mga nagsuporta diha. Ah, di na ta mo isa-isahon magpasalamat guys no, basta salamat tanan. So ang kanap sa atong kinabuhi karon kay magkaon ta dito sa kilid sa baybay dito ta mao ni udto. So para natin makusud-an managat sa ta so mao na mo makuha. As you can see guys, napadulong na mi ana sa uh, kilid sa baybay. Basig matingala mo nga padulong mi sa bukid pero dili guys. Nangita ra mig alternate route nga uh, maagihan padulong sa baybay kay low tide siya, di siya maagi og pump boat. So mo na ang area guys or kilid sa baybay nga among uh, ginakaliguan. So sa walay langan-langan ato na hinluan ang atong isda guys for preparasyon para sa atong uh, sugba. So kana nga mga danggit guys, pang sugba na siya, oh, lamian kayo kay grabe ka presko. So kani guys nang mga isda guys mo na ang ato nga pangkilaw. So as you can see guys, naa mi sa kilid sa bato. Tungod kay ang bato naa na ay dagat, so di na ta mahago ah. Mao na nga ang kinilaw guys nga among gipreparar. So as you can see guys, naay mga dahon sa lubi. Mao ni ang atong sugbahanan kay para dili ma uh, mabali no. Diha nato ipatong ang atong mga isda nga sugbahonon. So as you can see guys, naa na atong isda, natay buntog, natay danggit, natay mulmul o uban pa diha guys. Ato lang bubog asin. So mao din among kauban guys, si Easy, among dugi-dugi. So waylangan guys, habhab na sa waylangan. Naa na atong kinilaw, grabe, natay sugba na to. So akong mga kauban guys, shout out din no, na grabe ka kanon niya akong mga kauban. So para sa ko guys, mo na yung pinaka the best or pinaka simple nga handaan pero naa sa kilid sa baybay mag-lunch or uh, magkilaw-kilaw. So magligo-ligo ta diri guys. Um, simple ra ni guys pero napaka grabe ka uh, gana sa feelings kung ikaw maka-experience na ni guys. So muna akong kauban, akong anak and akong urol. And sobrang iya guys kay siya ganahan og kinilaw. So ako kay dalo og kinilaw, so akong gibirahan pero ng kinilaw guys. Basig ganahan mo mo laag diri guys. So welcome kayo mo tanan kay lami kay ang area ug ang view diri. So kay human naman ta nangaon guys. So magligo-ligo na ta guys. Kauban akong anak nga pinaka maldita. Yan mao na akong uh, anak guys to no. So gusto niya magsalom-salom sa pinakatin-aw nga dagat. Guys, pinakasimple o pinaka affordable nga moment na pwede nimo anytime adtuan guys. So welcome mong tanan diri. Daghang salamat guys sa inyong suporta sa pagsubaybay sa akong channel o sa akong uh, page. So wala pa maka-follow guys, wala pa maka-subscribe, please follow my page and YouTube account for more videos, and thank you for watching.